Ayun, good morning po mga Ka Roger T V. Kami po'y bagong dating at na, nandito na naman kami sa tabing dagat. Ang batuta po ay naglalaro muna bago magbasa. Nagpapa, nagpapamood muna. Wala pa nga sa mood mag, uh, maglublob. <clears throat> Wow, natututo na yung apo kong mag-apak ng buhangin, no. Yan po ay sano.
Sherry, oh, bato.
<laughs> Inosente.
Sherry!
Hindi pa maglakad-lakad sa buhangin at nandidiri.
Sherry!
Palibasa po ay hindi, hindi nga sanay.
Sherry!
Oo, si Mami, oh, nagtatatakbo na sa dagat, oh. Takbo ka na sa dagat. Iwanan mo na yan.
Sherry, look, oh.
Dali.
Oh.
Hmm, tamo si Mami, oh. Oh, punta na ka, Mami.
Pakita niyo yung araw ngayon, oh.
Oh, ayan, oh. Oh, hala, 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 tayo. Si Mami, oh.
Good morning!
Oh, morning daw.
Morning! Go! Yay!
Yay!
Malinis ngayon, di gaya kahapon.
Malinis ba?
Oo. Kasi kakagaling lang ng mga bakasyonista, kaya siguro maraming tao.
Hmm.
Pero ngayon wala na.
Ayan po, oh, ang tabing dagat. Malinis daw po ang dagat ngayon. Bakit kaya?
Kahapon ang daming ano eh.
Oo nga, oh.
Tingnan niyo, oh, malinis na malinis.
Parang walang masyadong ano. Ah, alam ko na. Alam mo, anak, minsan ang dagat bumababa.
Ha? Oo.
Yung sasabi tumataib.
Oo nga.
Pagka naman umaano yung naandun ngayon ang basura sa kali, kabila.
Ganon?
Mm. Doon naman dinala.
Ayun na, wala oh, linis ah.
Oh, luminis ang dagat, luminis. Walang basura.
Sari, halika dito. Halika dito, Sari.
Oh, halika na po dito, oh.
Sari.
Oh, ta pero nung tayo dumating kahapon, mas, mas, mas mataas pang araw dyan, ah. Maaga ngayon.
Kasi kahapon, maulap.
Hmm.
Kaya hindi kita yung araw.
Libang na libang lang po naman yung apo kong mag, uh, maglaro ng buhangin, no?
Sorry!
Mamasa aking shirt.
Sorry, sorry.
Oh, may aso po, oh, may aso.
Natin, naalis lang yung diaper.
Oh, naiyak, naiyak.
Magwawas lang si mami na.
Kaya kasama pa yung aso.
Alisin natin diaper.
Yan, tanggalin mo yun. Ay, ba't tatanggalin mo anak yan?
Ha? Huwag na ay mabigat kasi.
Hindi ah. Kaya ano siya mabigat. Hmm. Dapat siya naka, lagyan mo panty para ano ba naman yung, yung style na yan. Kapag dagat mo na walang panty.
Yay!
At po ay ang daming bangka. Maganda po ang sikat ng araw ngayon. At kitang-kita kahapon po ay natatakpan ng ulap. Ngayon ay oh, kitang-kita ang araw. Parang lalo yatang mainit ngayon. Iniwan ko pong taniman sa Batangas ay matutuyot na talaga, walang magdidilig. <laughs> Ay, nang dahil sa aking apo ay iniwan ko muna. <clears throat> Sige po, balikan ko na lang po kayo mamaya mga Ka Roger T V. Ano ngayon?
Akin na, hawak mami. Give mami. Hawak. Hugas. Wow, dami ka nakuha bato? Dami ka nakuha na bato?
One,
Woo!
Right.
What do you want?
I want Hana
You want hanap bato?
Boy.
Hanap tayo may color? Okay. Hanap daw kaming may color na bato. Hahanap siya ng may color. Oops. Hanap ng may color. Saan hahanap? Ayun, kulay blue. Dali. Kulay blue, kulay blue. Oh, nawala na yung blue. Ayun. Ayun, ayun, kulay blue. Ayun. Ayun, dami blue.
You, where my view? This,
Blue. Oh, yes. Oh, ito pa, blue. Ito, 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 this one.
this one, this one.
This one? Yes. Wow, patingin nga. How many? Wow, two. Oh, yung tabo mo, baka mag-agusin. Ayun.
Daddy.
Oh, hugas mo, hugas. Oh, wait mo yung water. Wait. Whee!
What doing?
Oh, wait mo lang. Lalapit yung water. Oops. Oh, oops. <laughs> Nakatangay niyo yung tabo.
Ah.
Yay. Hanap ko at hanap ka ulit ng bato.
Pasta.
Hanap. Bato.
Anna.
Hahanap. Hahanap. Hanap bato, please.
I don't know you
Hanap tayo, please. Oops. Oops. <laughs> Hanap ka dyan. Ayun, white.
One.
Nandyan. Ayun. Ayun. Ay, hindi pala yung white. Marble. Wow, ganda.
One. Oh, wide.
Ah. Oh, come on, let's go. Oops. Oops. Oops, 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 oops. Hey.
Yeah.
Saan ba? Hanap tayo ng bato.
Yun.
Oops, meron pa? Wala naman. Oh, mamaya ulit. Bigay muna natin kay Lola yung cellphone. Dali. Bye-bye ka muna. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye! Sabi mo, swimming lang po ako.
Lima ako.
Kukuha lang po ako ng bato.
Kuya Bobo.
Okay.
Bye!
Bye!